Hello mga Meg! Welcome po sa channel Usapang Sikat. Sa video na ito ay makikilala nyo na lubusan ang isang tao na nagbibigay saya sa ating lahat na si Melai Cantiveros. Malalaman nyo sa video na ito ang kanyang biography or lifestyle, ang love story nila ng kanyang asawa, kung kailan at saan siya nagsimula sa kanyang karera, at masisilip nyo rin sa video na ito ang kanyang mga naipundar na mga bahay, mga negosyo at mga sasakyan. Pero bago natin ipagpatuloy mga Meg, please click the subscribe button and notification bell. Thank you! Ang isang aktres, comedian, performer at host na si Melai Cantiveros ay may tunay na pangalan na Melissa Bonayo Cantiveros ay isinilang noong April six, nineteen eighty-eight sa General Santos. Siya ay nag-aral ng college sa Mindanao State University sa General Santos at kumuha ng kursong Education Major in English. At sa university, siya ay isang activist at member ng isang Social Democratic Party. Pero gusto niya talaga na kurso ay Mass Communication. Ang kanyang mga magulang ay sina Dionisio at Virginia Cantiveros. Siya ang pangatlo sa kanilang apat na magkakapatid at siya lang ang nag-iisang babae. At ang isa niyang kapatid ay isang seaman. Sinabi niya sa panayam na medyo may pagkamayaman talaga sila dati sa Gensan kasi ang kanyang pamilya ang nagsusupply noon ng tuna sa iba't ibang bansa. May malaking bangka daw sila noon na pinapadala sa laot at tatlong buwan nandun para kumuha ng tuna at pinapadala sa Japan. Ngunit sa isang pangyayari ang nagpabago sa kapalaran ng kanyang pamilya na ang kanilang bangka ay nakuha ng otoridad ng Indonesia dahil ito ay lumagpas sa boundary. Kahit kunting lagpas lang sa boundary ay hinuli agad ang mga tauhan ng kanyang ama at dinala sa Indonesia. Na-stress ang ama ni Melai dahil sinira ang kanilang bangka na nasa halagang half million pesos na pinaghirapan ng kanyang ama. Dahil mga dalawang taon pa bago makauwi ang mga tauhan ng kanyang ama na hinuli sa Indonesia, kaya ang kanyang mga magulang ang nagpakain sa mga pamilya ng mga tauhan ng kanyang ama sa loob ng dalawang taon, kung saan ito ang sobrang pinaka nagpabagsak sa kanila at pagkatapos nun ay naghirap talaga sila. Bilang kaibigan naman, ayon sa kanyang mga matalik na kaibigan, nung hindi pa siya sikat hanggang ngayon na sikat na siya, ay napakahumble pa rin niya. Hindi siya nagbabago, kung ano siya noon ay ganun din siya hanggang ngayon. Kahit na busy si Melai ngayon, ay siya pa rin daw ang nag-reach out sa kanila. At higit sa lahat, siya ang tumupad sa mga pangarap ng isa sa kanyang matalik na kaibigan na nabigyan niya ng magandang buhay. Napakabuting tao talaga ni Melai, hindi lang sa kanyang pamilya, mga kamag-anak at mga kaibigan, kundi pati na rin sa ibang tao na hindi niya kilala.
Tungkol naman sa kanyang buhay pag-ibig, ang kanyang nakarelasyon na naging asawa niya ngayon ay si Jason Francisco na isang aktor at komedyan na nakasama niya sa loob ng Big Brother House sa Pinoy Big Brother Double Up noong two thousand nine hanggang two thousand ten. Paglabas nila sa Big Brother House ay nag-guest sila sa ASAP at kinumpirma ang kanilang relasyon. Dahil sa kanilang unique, natural at genuine chemistry, ay tinuring sila noon na isa sa most phenomenal love teams na ang kanilang love team ay tinatawag na Melason at nagkaroon ng mga proyekto ng magkasama. Sila ay kinasal noong December nine, two thousand thirteen sa Holy Cross Parish sa Gensan, na ang reception ay sa Pandan Grand Ballroom of the Greenleaf Hotel sa San Miguel Street sa Gensan rin. Ang kanilang pagmamahalan ay nagbunga ng dalawang anak na babae na si Mela o Amelia Lucille na isinilang noong April three, two thousand fourteen at si Stella Rosalind na isinilang noong April nine, two thousand seventeen. Bilang mag-asawa ay may pinagdaanan din sila o sinubok sa maraming problema at marami raw silang pagkakaiba sa iba't ibang bagay kaya naghiwalay sila noon. Pero nagkabalikan rin sila dahil natutunan nila na sa isang relasyon ay dapat nasa sentro palagi ang Panginoon. Kaya hanggang ngayon ay matatag pa rin ang kanilang relasyon kasama ang kanilang mga anak. Alam niyo ba mga Meg, na ang mga anak nila na si Mela at Stella ay minulat nila na matutong tumulong sa kapwa. Ang kanilang panganay na anak na si Mela ay ang unang baby millionaire o baby Nario sa Bet on Your Baby na isang game show capital of the Philippines sa A B S C B N. Simula noon na hindi pa siya sikat hanggang ngayon ay crush niya talaga si Jericho Rosales. At dahil marami ang humahanga sa kanya ay maraming nakafollow sa kanya. Sa kanyang Instagram na may two point one million followers. Sa kanyang Facebook ay may nine point six million followers. Sa kanyang TikTok ay may one point seven million followers. At sa kanyang YouTube channel naman ay may two point two five million subscribers siya. May kaunting kaalaman naman tayo mga Meg tungkol sa kanyang karera. Siya ay unang nakilala noong pagpasok niya sa Big Brother House noong October two thousand nine sa Pinoy Big Brother Double Up. Pagkatapos ng one hundred thirty-three days ay nakakuha siya ng pinakamataas na boto sa final episode kung saan siya ang naging big winner. At ang kanyang asawa naman na si Jason ay ang third place sa competition na ito. Sa competition na ito ay nanalo siya ng one million pesos at may iba pa siyang mga natanggap na jaw-dropping prizes. Noong February two thousand ten ay nag-guest siya sa The Buzz, S N N Showbiz News Ngayon at sa Entertainment Live at inimbita rin siya sa mga variety shows tulad ng ASAP Rocks. Noong two thousand ten, siya ay makikita sa comedy fantasy drama series na Kokey at Ako bilang supporting cast at sa pelikula na I Do.
Noong two thousand eleven hanggang two thousand fifteen ay makikita siya sa T V shows tulad ng one hundred Days to Heaven, I Dare You, Be Careful With My Heart, Apoy sa Dagat, Honesto, Ikaw Lamang, Two Wives, sa ilang episode ng Once Upon a Time, Maalala Mo Kaya at sa Precious Hearts Romances Presents. At sa taong two thousand fifteen rin ay kinoronahan siya bilang kauna-unahang grand winner sa first season ng Your Face Sounds Familiar na isang singing and impersonation for celebrities. At nanalo siya sa competition na ito ng two million pesos na ang kalahati nito ay mapupunta sa kanyang napiling charity. Siya ay naging host sa P B B eight, P B B Connect, P B B Community Season ten, Panalo, You're the Boss, It's Your Lucky Day, at sa Magandang Buhay, siya ay host simula two thousand sixteen hanggang sa kasalukuyan. Ang kanyang mga pelikula naman ay tulad ng Sister Rakas, Past Tense, Shake, Rattle and Roll fifteen, You're Still the One, The Prenup, Dutga, The One That Goes Away, Marry Marry Me, Ma'am She's Ang Soul Mo'y Akin, The Exorcist. Sa kanyang pelikula na Ma'am Chief Shakedown in Seoul ay isa siyang bida kung saan isa siya sa nagwagi ng Best Actor Award sa Asia Artist Awards two thousand twenty-three. At meron din siyang iba pang mga T V shows at mga pelikula. Siya ay may iba pang mga parangal tulad ng Asa Pop Viewers Choice Awards sa kategory na Pop Fans Club, Cosmopolitan Awards sa kategory na Fan Fearless Women, Global Awards for Outstanding Executives sa kategory na Events Host and Media Influencer, Pimpisista Awards for Television sa kategory na Best Celebrity Talk Show Host sa Morning Talk Show ng Magandang Buhay, at napakarami pa niyang natanggap na mga parangal. At ngayon mga Meg ay malalaman niyo na kung ano-ano kaya ang kanyang mga naipundar. Ang mag-asawang Jason at Melai ay nakapundar sila ng two-story house na matatagpuan sa Calapan, Mindoro, na ang blessing nito ay noong two thousand seventeen. Kaya silipin na natin ang ilang bahagi ng kanilang bahay. At meron din silang bahay kubo sa Gensan upang doon sila magbanding ng kanyang pamilya kung pumunta sila doon. May mga negosyo rin siya tulad ng rice retailing business. May restaurant siya sa Gensan na Kanto na nag-specialize sa grilled items. Nag-franchise siya sa isang fast food business na Adobo Connection. Nagbigay siya sa kanyang ama ng vulcanizing shop business at sa kanyang ina naman ay nagbigay siya ng kapital para sa sari-sari store.
Nakapundar rin siya ng mga sasakyan tulad ng Ford Ranger Wildtrak na nagkakahalaga ng one point nine million pesos na niregalo niya sa kanyang asawa na si Jason. Meron rin silang Ford Territory na nagkakahalaga ng mahigit one point six million pesos. Nagbigay rin siya sa kanyang ama ng sasakyan at may iba pa silang mga sasakyan na hindi nila isinapubliko para na rin sa kanilang kapakanan. Hanggang dito na lang muna mga Meg at huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe. Thank you and God bless!